Good morning. So ito, papakita ko sa inyo yung tinanggalan natin ng biik kahapon. So kahapon lang yan ha. Yan. Yan. Kahapon lang mga kapigmate. Pero naglalandi na. So hindi pa naman todo o hindi pa naman kitang-kita naglalandi na. Thumb check, nag-thumb check tayo kanina at mamasa-masa na. Napakalaki pa ng dede niya. So ma, ma ano, ma madami pang gatas sa loob. Tumutulo na yung gatas dito. Yan. Tumutulo na pero hinahayaan lang po natin yan. Ang kain nitong inahin natin na bagong walay ay isa't kalahating kilo na. Simula kahapon nung winalayan natin. Yan. Ngayong umaga, naka kumain na siya ng seven fifty gram na feeds. Nakapag-inject na tayo ng A D E, nakapag-inject na rin tayo ng purga. So ayan, masa-masa pa ay natuyo. So natuyo, nabasa to kanina eh. Yan. So <laughs> hindi ko papakita yung ano ng inahin kasi masyado siyang, uh, masyadong sensitive ang ang YouTube at ang Facebook. Ang ang gawin nyo lang mga pigmate pag mga gantong bagong walay, thumb check lagi. So ito, thumb check lang, pasok nyo sa loob ng ano ng inahin. Yan. Pakita ko lang sa inyo ha. Thumb check, yan. Ah. Kita nyo? Hmm, malagkit. Malagkit na siya. Madulas. Yung ano lang, yung hinlalaki lang mga kapigmate ha. Hinlalaki ang itatam check nyo. So nag-start na siya maglandi. So nag-iingay na rin siya, hindi na rin siya maano pakali. So two days nga no, yung ngayon yung pinaka ano ng walay niya, tapos bu uh, bukas ah uh, ano niya, bukas siya magpaparamdam ng todo. Abangan na lang natin, bablog ko na lang sa inyo. Ipakita ko, pinakita ko lang sa inyo yung good news natin na after walay, napakabilis po maglandi ng inahin pag kondisyon. So ma ang pakain po natin sa inahin natin dyan ha, Pigrolac Grower. Grower po ang pinapakain ko sa lahat ng inahin ko. Kondisyon na, pati mga biik, kondisyon din. Yan, natin. Pinapakain ko sila ng grower feeds na may halong Madre de Agua. Yan. Yan, kumakain silang lahat. Ah, hindi pala lahat. Ito pala yung iba. Ito yung iba oh. Dumedede at ayaw kumain, mga tamad. Ito mga bagong kapon na yan, yan yung pinakaanak nito. Yan. Ito, isa pang anak niya. Yan, mga dumedede. Ibig sabihin, yung mga binukod natin, yun ang mga kumakain. Yan. So yan mga kapigmate ha. Yung ina ng mga to, Hindi to na kumakain na yan ay nag... So ganun po kabilis maglandi ang inahin natin mga kapigmate. Basta't nasa kondisyon. So dahil hindi na tayo nagtitipid sa feeds, ta sinusunod na natin ang gusto natin. Ah, uh, <laughs> so nasabi kong sinusunod na ang gusto natin kasi may kasosyo ako dito mga kapigmate dito sa baboy namin. Ah, yung pamamaraan na gusto niya o yung pagpapakain sa baboy na gusto niya, yun po ang ginagawa ko nung una. Pero wala, tagilid po yung pag-aalaga natin. So ngayon, sinunod natin kung ano talaga yung, naka, yung nakasanayan ko, yung talagang gusto ko. Ayan. So napakaganda ng resulta sa mga piglet natin. To, napakaganda ng resulta sa mga piglet, napakaganda rin resulta, resulta sa bagong walay, at napakaganda rin ng resulta sa mga patining natin. So ito naman sila. Ayan. Yan, maya-maya kakain na naman yan. <laughs> So mayat maya po nagpapakain. Kung nahalata nyo, kada, kada video ko sasabihin ko makakain na naman sila. <laughs> Kasi mga kapigmate, every three hours ako kung magpakain sa patining. Yan, mamaya kakain na naman sila. Itong mga to, pinapakain ko lang tong mga to. Pero yung inahin ha, hindi ko binibigyan ng pagkain. Di ba nagtae yung mga piglet kanina? Ah, kagabi. Tapos, uh, nagtae sila kagabi hanggang umaga. Kung nakita nyo yung video ko kanina, di ba? Marami sa kanila ang nagtae. Yan. Kaya hindi natin pinapakain yung inahin. So, ano lang siya, nood-nood muna dito sa mga piglet na to kung na kumakain. Yan, nood-nood muna. Itong pakain ko dito sa mga piglet, control lang to mga kapigmate. So, kada bigay ko sa kanila, mga ano lang, wala pang one fourth, wala pang one fourth kilo ang pakain ko sa kanila. Kasi nakakadede naman sila dito sa inahin na to, hindi nila kailangan ng maraming feeds. Mag, ma, magiging dahilan pa yun ng pagtatay nila. Kaya control lang, sinasanay na natin kontrolin yung kain nila habang nandito pa sa isang inahin. Yan. Pagmamasdan-masdan natin to. Pag kulang pa siya sa kain mga kapigmate, uh, nagdadagdag pa tayo ng pakain. Yan. Yan po ay grower feeds ang kinakain nila mga kapigmate. Ha? So papak papakain na pala tayo. Papakain na nga pala tayo dito, eleven thirty na. Susundo pa ako ng estudyante. eleven thirty na rin. Yan. Ito. Nag-wet feeding na tayo dito. Diner dineretso na natin na wet feeding sila. Yan ha. Wait lang ha. Yan.
So yun. Ah, natin sila ng pagkain. So wet feeding sila. So <laughs> ah, medyo magulo. Ah, yan yun na, mamaya-maya papaliguan ko naman ulit yan. Yan. Hmm. So sa kakain nila mga kapigmate, kada kain ay kumakain na sila ng kilo. Dalawang kilo kada kain nila ngayon. So sa maghapon, papakain tayo ng five, five thirty, five ng umaga, eight ng umaga, eleven ng umaga, tatlo na yun, three kilo na yon. two thirty ng umaga ay ng hapon, apat na kilo na yon. Tapos sa gabi ay uh, five thirty, limang kilo na. Tapos eight thirty, anim na kilo na. Tapos ang last na kain nila, ayun, last na kain na nila yung eight thirty ng gabi. So anim na kilo nakakain nila per day. Yun, dalawang kilo na kasi ang pakain natin dito. So yun lang mga kapigmate ang ano natin. Hmm. Ang update natin. So magandang umaga, good morning, good morning sa mga lahat, sa lahat ng follower dyan. I love you. Bye-bye.